Ahon, ahon, ahon na naman. Touchdown mga idol. Sierra Madre Resort and Hotel. Ayan mga idol. Woohoo! Oo. Time pine tree, no? Yun mga idol, touchdown. Pililia Windmill na kami mga tropa. Ayan mga kasama ko, oh. Si Kuya Dong, Kuya Roger, Kuya Felix, Kuya Paeng, Kuya Monching, si Kuya Mac, si Kuya Boyet, at si Kuya Lito. Ayan mga tropa. Lalakas niyan. Grabe. Yun, good morning mga idol. Yan, naabutan ko yung mga tropang S T R dito sa may C six ba na ba? Yan. Papunta kami ngayon ng Pililia. Palabas na kami ng San Mateo Rizal. Bali, Pamarikina na to. Yun mga idol, dito na kami sa Concepcion. Bali, dito kami dadaan sa S S S Marikina. Papuntang Lilac Street. Eh, mga tropang S T R. Bali, walo kami. Olops mga idol. Ayan, bali dito na kami sa General Ordonez Street. Ito na mga idol, yung Lilac Street yan. Kakanan na kami dyan. Ito yung tindahan ni Leila's Bike Shop yan, no? Tayong bumibili dyan. Yun mga idol, dito na kami sa Antipolo. Ayan, no? Barangay Cubang, Antipolo. Ayan, lapit-lapit na kami dito sa Masinag. Ayan mga idol, papunta na kami ng Masinag. Papunta na kami ng Cogeo mga idol. Grabe mga kasabay namin. Lalakas mga idol. Meron pa kami nakasabay ng mga senior bikers. Ayun, mga naka-orange.
Yan, dito na kami mga idol sa Barangay Inirawan.
Knowledge, nasa likod ha. Nasa likod.
Ah! Yan mga idol, dito na kami sa may Arco. Pagka kumaliwa ka, papunta yan sa ano, ay, Kabading, tawagin. Grabe, ito yung mga mamaw na kasama ko, parang baliwala lang. Grabe. Yan mga idol, nakapagkape na kami. Dito na kami ngayon sa Boso-Boso. Ayan, oh. Boso-Boso Highland Resort. Yan, oh, Boss Roger. Boss Monching, oh. Uh, grabe. Malilim na rin. Yun, oh. <laughs> Yun, oh.
Finish line!
Lakas.
Kopya!
Yan, mga tropa, oh. Chill na chill lang. Parang di napapagod. Grabe. Pagod maghabol. <laughs> Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ah, grabe na, oh. Yan. Yan yung trangko namin, mga idol. Ya Felix. Grabe, lakas niyan. Falling rocks. Oh, grabe. one to one to lang. Malayo-layo pa kami. Okay, Palo Alto na. Second place tayo.
Woohoo! Ayan, dito namin antayin yung tropa, wala pa eh. Yun mga idol, nakalagpas na kami sa Palo Alto. Nakapagpa-picture din to kanina. Ito, mga biyahe na uli kami. Garden Cottages. Uy, magpapapicture ata yung mga tropa. Naantay na kami. Ahon, ahon, ahon na naman. Yan, dumating na yung dalawang inaantay namin, no? Grabe. Nakapagpahinga rin kami ng thirty minutes, ah.
Pagdating ng dalawa, ah, padyak na ulit tayo.
<laughs> Ayun, oh. Putya, mukhang nagmerienda ata itong dalawa, ah.
Gusto nga lang tumibay ah.
Grabe, no? Nagmerienda ata, hindi nagyaya.
Doble almusal yata yung dalawa. Kumain nga kami.
Bakit? Oh, nakaw!
Talaga? Yun o. Huwag ka lang sinasabi ko sa'yo, hindi na kumain.
Hindi, hindi si sex bomb, putang ina yan.
Yan, dito na kami sa Manukan, mga idol. Tayo ko na lang ibang mga kasama. Touchdown, mga idol. Sierra Madre Resort and Hotel. Ayan, mga idol. Woohoo! Martes set. Kain muna ang tropa. Pagod na. Lamig. Ang sarap ng hangin, mga idol. Oo nga. Tayong pine tree, no? Ayan, oh. Boss Paeng, oh.
Na kami, malapit na.
Yeah!
Malapit na mapagod.
<laughs> Konti na lang. Ayun na mga idol. Si Boss Roger yun. Yung windmill, malapit na kami. Yun oh, malapit na kami. Ayan na, nakikita ko na oh. Alter Energy.
Umpisa, ahon eh. Eh, babe, inigat eh. Um, ito, direct to. Ayun. Ano may nagsasabi yung
Ganda ng view mga idol. Ayan na. Welcome. Pililia Wind Farm. Ang ganda. Yung isa naka-off. <laughs> Ang ganda. Ang dami pa pala to. Baliwala yung init. Mahangin. Boss Mac! Yun mga idol. Touchdown. Pililia Windmill na kami mga tropa. Yan mga kasama ko. Oh. Si Kuya Dong, Kuya Roger, Kuya Felix, Kuya Paeng, Kuya Monching, si Kuya Mac, si Kuya Boyet, at si Kuya Lito. Ayan mga tropa. Lalakas niyan. Grabe. Ito yung mga tropa. Papahinga. Yun oh.
Yan po. Mga karera, mga mukhang kawawang sisiw. Kawawang sisiw. Pagod na pagod na.
Platan, sakto dito na sa Pililia. <laughs> Bait talaga.
Windmill.
Ayan, mga souvenir items, mga idol, mga basket, bag, ito windmills. Gawa sa kahoy yan. Sticker, motorbike. Ang laki ng alkansya. Ito, mushroom chicharon.
Bibili sana ko na, baka madurog.
May bag ka naman eh.
Ay, pasalubong. Baka madurog.
Oo, oh, pasalubong. Bili ka na.
Madurog. Madurog lang naman.
May t-shirt. Ayan ang Laguna Lake, mga idol. Lawak yan. Ride out na kami dito sa Pililia Windmill. Narating din ng tropa. Sabi, layo rin pala. Woo!
Oh, let's go!
Yan mga idol, pauwi na kami galing sa Pililia Windmill. Bali, dito na kami dadaan sa kabilang side, papunta ng Teresa. Doon na raw kami dadaan. Yun. Salamat sa lahat sa panonood mga idol. Ride safe. Tomas Claudio Memorial College.